Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, A F P, P N P at COMELEC paiigtingin ang seguridad sa halalan twenty twenty-five. Dalawang N P A sumuko sa militar sa Camarines Norte. May-ari at driver ng taxi na nagliyab sa EDSA, Quezon City, pinapatawag ng L T O.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Muling pinagtibay ng Armed Forces of the Philippines o A F P, Philippine National Police o P N P, at Commission on Elections o COMELEC ang kanilang pangako na magiging maayos at ligtas ang proseso ng halalan para sa darating na twenty twenty-five National, Local and Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o B A R M Parliamentary Elections. Sa isang joint press conference sa P N P Command Center sa Campo Crame, Quezon City, sama-samang binalangkas ni na COMELEC Chairperson George Erwin Garcia, A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior at P N P Chief Police General Rommel Marbil ang mga gagawing hakbang sa seguridad upang mapangalagaan ang electoral process. Binigyang diin din ni General Brawner ang kahalagahan ng Joint Security Control Centers sa pagpapahusay ng koordinasyon sa pagitan ng A F P, P N P at COMELEC. Titiyakin din umano ng tatlong ahensya na sila'y magiging handa na harapin ang mga banta sa mapayapang halalan sa twenty twenty-five at makakaasa ang bawat botanteng Pilipino na kanilang magagamit ang karapatang bumoto ng malaya at walang takot. Dalawang miyembro ng New People's Army o N P A ang boluntaryong sumuko sa mga tropa ng sixteenth Infantry Battalion sa bayan ng Labo, Camarines Norte. Nitong ikawalo ng Enero, sumuko sa militar si alias Omeng ng Sub-Regional Committee one, Bicol Regional Party Committee. Kanya ring isinuko ang isang M sixteen A one rifle at iba pang mga armas. Matatandaan na noong December twenty twenty-four, isa pang rebelde na may alias na Popoy ang sumuko rin sa sixteen I B matapos ang isang engkwentro. Kanya namang isinuko sa pamahalaan ang dalawang M sixteen A one rifles, sampung magazines at mga bala. Pinapatawag ng Land Transportation Office o L T O sa kanilang tanggapan sa darating na January twenty-seven ang registered owner at driver ng taxi na nagliyab sa EDSA sa Barangay Santo Cristo, Quezon City. Ito ay para bigyang pagkakataon ng may-ari at driver na isumite ang kani-kanilang paliwanag sa nangyari. Ayon kay L T O Chief Attorney Vigor Mendoza the Second, ang Show Cause Order o S C O ay para mabigyang atensyon ang roadworthiness ng pampublikong sasakyan sapagkat kailangang tiyakin ang kaligtasan hindi lamang ng driver kundi pati ang pasahero nito. Batay sa report, ligtas naman ang driver at tatlo nitong pasahero kabilang ang isang bata. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.